Ay, bato bato pick. Ay, daog ka. Pick, pick, pick. Daog niya. Daog ka. Ay, hindi na magawa. Ano kalaban, Joey? Ano? Ako, dito ko dyan sa diri.
Ay, ang katawi ah.
Ano, five? Okay. Alam ba ni Shakir? Oh.
5, 6 na.
Wait! Hey!
Outfit check na walay ligo.
Uy, naligo ko.
Ay, way ligo.
Uy, naligo ko.
Freestyle,
freestyle. Hey, come on, baby. Na, dira. Sige. Oh, na, dira na.
Ayaw, eh, Dira, dira.
Okay.
Okay, go, go. Ikaw siya kambak.
Wala, wala, wala.
Ano yun?
Wala ba? Wala, wala.
Sige, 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 Spider-Man.
Wala ka.
Sige na, sige na, sige na. Sige na. Sige na, dayon. Ayaw, ano? Sige na, katarong.
Usab daw kay naibay. Usab kay naibay.
Tarong na, wing.
Ah, diri. Oh, dira, sige, dira. Awa, dira.
Sige, go. Dako po, dahil buglubuto. Sige. Ayaw. Edit na to, te. Kanoy.
One, two, three, go. Hala ka mo.
Kawa ignorante.
Kaon. Char lang. Fova. Ano man yung new? Welcome to the vlog. Ay, hi, hi guys. Dai. Ay, ha?
Tama.
Ano daw?
Welcome to the vlog.
Hi.
Hi guys. Manghi ka ba?
Hi guys, welcome to the vlog. Ah,
Welcome. Welcome to my hi vlog.
<laughs> Hi, hi vlog. Welcome to the guys. <laughs> Sa bangag.
Oy, si Carlo, Zoe, uloy kay Zoe.
Sure,
Oh.
Ah, alam mo.
Sunod rin ko
Awit ba dito ay?
Ano siya na kumpiyansa ba?
Pero katong nag-jogging mi, wala lang ko kuya kato kay ulan, nangaligo sila dire.
Oh,
Nangaligo sila dire sila gab.
Si Gab, kanya?
Oh. Sana na ko niya. Char, ala.
Ala. Ala.
Ala, uy naka-video.
Ala, ay, dili na time lapse. MID. Ada, aduh, time lapse. Sige lang, te. Sige lang. Wala bitaw kay yab, te. Baba ko kaya siya yung
Ito. Hala, nagkiskis lo boy.
Ni suyaon, suyaon, yay. Ni. Bingaw ka, te.
At least nakagi ko nga na. Una ko nila. Kun lang na nila.
Dili, di ba na si Kuan ay pala Yung uda ng ano tino ka ng Labutak niya.
Panang di ba na? Labutak.
Ito na, tingnan kay bago dito na po mo maglabutak na po.
Ano mo na kung kakuha nando ka na kung dag ka na lalaki nga dagdag kayo mag-kiss. Dagdag kanya na kilawan. Try na to.
Te, isa na sa GC tiya, mag-edit-edit ko ni.
Adili ko.
<laughs> Yatay lang ka.
Bayad 5, bayad.
Di ba te ka ng pan man jud niti ka ng sapa og dagat.
Yawa kasi. Nasa sa tubangan.
Ano ko mo? Ano ko ay bago.
Uy, klaro.
Hindi ka ang mata to ba? Nakanindo totoo. Ignorante.
Alam, dala kong love.
Uy, wala. Hindi kaya kamera do.
Nagangkon. Ito na mi bye.
Love, I'm here.
No.
Ano, dilulo kay ka ba?
Tay dyan. Lipay, lipay, lipay ron kay niguli.
Eh, klase na ugma. Eh,
Lipay ron kay ni klase ugma. Uy, hala.
Hala, ni sino ang tang?
Na. Na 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 na
Mga ignorante. Di ba ko si Joey ni nagchalat mo siya. Ako to ay
Ikaduha na to.
Hala, bravo, bravo. Hala, pugi, pugi. Pugi, pugi. Nakagang guys. Isa to. Gagang.
Gipuno ko.
Kalain! Akong dade.
Hey!
Uy, ako. Eh, ato wala ko natango na.
Gilatan daw niya. Gilatan na niya.
Tara, tara, tara.
Ah, pangit ka na ba? Tanawa daw. Isa.
Mula, mura taga suwang ni, mula man ato ano. Na guys.
Bye! See you next vlog.
Ay, 2025 di ay lagi.
Sakit ba pag mangligo ka ba?
Huh?
<laughs> Naginihapay oy.
Brings me the boy with the yacht. Is better than but I have to trust my milkshake brings me the boy. Ang bahuog.
Be. Be. Ah! Ako pa.
Oh!
<laughs> Nakuha.
Balik, balik, balik.